Ayun na nga, abe ko, tama nga yung naging desisyon natin na mag-invest na lang tayo ng lights and sound, abe ko, ha. Kesa mag-upgrade tayo ng big bike natin, abe ko, ha. At dahil nga nalaman nila nagpaparent tayo ng lights and sounds, ayan na nga, may tumawag sa atin, abe ko. Ito pala si Paring Melo, abe ko, na nagtatrabaho dito sa may East West Balibago, abe ko. At saktong-sakto naman, wala tayong event ngayon, kaya ayun, nabook natin yung event nila, abe ko. At ito pala yung ginanap dito sa may Oceana Balibago, abe ko. Ito nga pala yung East West Insurance Corporation, abe ko. At yung mga kasamahan ko naman, tignan nyo naman, no, karakal delang kuryente, abe ko. Ano ata bisang muli reni, abe ko. At dahil wala naman tayong maitutulong sa kanila, dahil basic na lang yung pagse-set up sa kanila, abe ko. Ayan, bumaba na pala ako dito sa may building, abe ko, dahil hinihintay natin yung mag-order ng damit na, abe ko. At least naging double purpose pa to, abe ko, dahil kahit nagse-set up tayo ng sound system, abe ko, at nakikipag-meet up na rin tayo sa mga damit na bumibili, abe ko. Eh, baligtad din sinabi ko kanita, abe ko. At syempre, shout out nga sa mga taga-Mining ata o taga-Baliti, abe ko, kung di ako nagkakamali, dahil sa sobrang dami ng mga bumibili at naka-follow sa atin at saka mga nakasubaybay sa atin, nakakalimutan ko na kung taga saan sila, abe ko. At ito naman nga yung hinihintay natin, abe ko, yung showboat. Kaya kapag kailangan nyo ng showboat pang motorcade, abe ko, i-PM nyo lang ako, abe ko, lalong-lalo na sa mga lights and sounds, kung kailangan nyo, abe ko, mag-PM lang kayo kay abe ko. Kahit anong klaseng event yan, binyag, kasal, birthday, o ano man okasyon, abe ko, kaya natin i-sustain yan, abe ko, lalong-lalo na kung kailangan nyo ng LED wall, abe ko, meron din tayo, abe ko. Dahil nga katulad lang ng sinabi ko, abe ko, double purpose yung ginagawa natin. Ayan na nga, nag-deliver na rin tayo ng damit dito sa may RB Siblings, abe ko, located lang yan dito sa may Marisol Stoplight, abe ko. Tingnan nyo naman yung solid na suporta nila sa atin, abe ko, kaya dali-dali na akong umuwi after kong mag-deliver dito sa may RB Siblings, abe ko, dahil kukuha ko ng resibo, abe ko. Nung pagdating ko nga, abe ko, yan na nga yung bumungad sa akin, abe ko, may binigay na papel sa akin si abe nyo from daddy, hindi ko alam. Tapos may nakasulat pang sorry, abe ko, hindi ko alam kung ba't siya nagpapasorry, abe ko. Eh, wala naman akong idea na may ginawa siyang kasalanan. Ba't siya nagpapasorry sa akin ngayon, abe ko? Baka may kailangan na naman to sa akin, abe ko. At nung pagbukas ko nga ng papel na to, abe ko, dahil pinipilit niya akong buksan, abe ko, nabasa ko na yung "I love you so much," abe ko, made mommy and daddy, abe ko, 100,000 followers na pala tayo, abe ko. Tapos hinihila niya ako papasok sa loob, abe ko, hindi ko alam kung ano na naman yung papakita niya sa akin. Kasama nga yung ate niya si Faith, abe ko. At nung bubuksan ko na nga pala yung pinto, ayun pala, nakabukas na pala kaagad, abe ko. Yan nga pala yung nakita ko, nakasabit sa bintana, ay nakadikit pala sa ano namin, ako sa blind, abe ko. Ayan na tayo, abe ko, 100K followers na tayo, abe ko. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa atin, abe ko. Hindi ko po kayo tinuturing na followers, abe ko, dahil tinuturing ko po kayong mga magulang at saka mga kaibigan, abe ko. Pero siyempre, dahil masyas aku buntuk, abe ko, kaya sa mga nagko-comment ng mga pangit sa akin, abe ko, Sasagot din ako ng pocket, syempre, abe ko. <laughs> Dahil 100,000 followers na nga pala tayo, abe ko, ito nga pala si Bisero, papaayos na naman natin, abe ko, papalitan natin ng mags at saka gulong yan, abe ko, tapos papalitan natin yung luklukan niya, abe ko, dahil siya yung kasama natin naghirap at ginhawa, abe ko. Kaya kahit anong mangyari, abe ko, hindi ko na ibebenta to, abe ko, malaus isabi ku nya ken, tapos pa-frame ke kening kekami, abe ko. At dahil nga umuwi tayo, kailangan kumuha tayo ng resibo, abe ko, dali-dali na tayong bumalik dito sa may East West Balibago, abe ko. At yung gamit-gamit natin pala si Duron, abe ko, tapos bawal daw pa kanung mag-park keni, abe ko, kapresyo ya naman sa kening kanakung motor, tapos e buring mag-park keni, abe ko. At ayan na nga, nung nakuha na natin yung abling kamote, abe ko, maraming salamat, Paring Melo, at saka sa mga nagtitiwala sa atin, abe ko. Kaya kapag kailangan nyo ng lights and sounds, abe ko, mag-PM lang kayo kay BAP SOY o sa Abe Ko Motovlog, abe ko. Ingat po kayo palagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye!